Breaking news mga kabayan, mas tumataas na nga ang mga kaguluhang nagaganap sa Middle East.
Breaking news mga kabayan, mas tumataas na nga ang mga kaguluhang nagaganap sa Middle East.
Nagpaulan na nga ng daan-daang ballistic missiles ang Iran patungo sa Israel bilang pagtupad ng Supreme Leader nito sa bantang ipapatikim daw ang hagupit na hindi pa nararanasan ng Israel sa kasaysayan nito.
Nagpaulan na nga ng daan-daang ballistic missiles ang Iran patungo sa Israel bilang pagtupad ng Supreme Leader nito sa bantang ipapatikim daw ang hagupit na hindi pa nararanasan ng Israel sa kasaysayan nito.
Ang bantang ito ay dahil sa walang habas na pamamaslang diumano ng Israel sa mga top leaders ng pinakamalaking proxy ng Iran sa Middle East, ang grupo ng Hezbollah.
Ang bantang ito ay dahil sa walang habas na pamamaslang diumano ng Israel sa mga top leaders ng pinakamalaking proxy ng Iran sa Middle East, ang grupo ng Hezbollah.
Dito nga ay nagpakawala ng halos two hundred ballistic missiles ang Iran sa loob mismo ng Jerusalem at sa kabisera nito, ang Tel Aviv.
Dito nga ay nagpakawala ng halos two hundred ballistic missiles ang Iran sa loob mismo ng Jerusalem at sa kabisera nito, ang Tel Aviv.
Nagawa kayang mapigilan ng Iron Dome ng Israel ang dami ng mga missiles na pinakawala ng Iran?
Nagawa kayang mapigilan ng Iron Dome ng Israel ang dami ng mga missiles na pinakawala ng Iran?
Ano nga kaya ang magiging resbak ng Israel sa mapangahas na pag-atakeng ito sa kanilang bansa ng isa sa mga mortal nilang kaaway?
Ano nga kaya ang magiging resbak ng Israel sa mapangahas na pag-atake nito sa kanilang bansa ng isa sa kanilang
Tinotoo na nga ng Iran ang kanilang banta laban sa Israel sa kabila ng pagdududa ng karamihan na isa na naman daw itong banta na hindi kayang panindigan ng Tehran.
Tinotoo na nga ng Iran ang kanilang banta laban sa Israel sa kabila ng pagdududa ng karamihan na isa na naman daw itong banta na hindi kayang panindigan ng Tehran.
Gayunpaman, sa pagsapit nga ng buwan ng Oktubre taong kasalukuyan, nagliwanag ang kalangitan ng Tel Aviv at Jerusalem dahil sa dami ng ballistic missiles na pinalipad ng Iran sa himpapawid ng bansang Israel.
Gayunpaman, sa pagsapit nga ng buwan ng Oktubre taong kasalukuyan, nagliwanag ang kalangitan ng Tel Aviv at Jerusalem dahil sa dami ng ballistic missiles na pinalipad ng Iran sa himpapawid ng bansang Israel.
Maririnig din ang malalakas na mga sirena na hudyat ng papalapit na panganib sa mga mamamayan ng Israel sa pag-atakeng ito ng kanilang kalaban.
Maririnig din ang malalakas na mga sirena na hudyat ng papalapit na panganib sa mga mamamayan ng Israel sa pag-atake nito ng kanilang kalaban.
Sunod-sunod naman ang pagpapalipad ng missile interceptor mula sa Iron Dome Defense System para nga mapigilan ang mga missiles na nagmula sa Iran.
Sunod-sunod naman ang pagpapalipad ng missile interceptor mula sa Iron Dome Defense System para nga mapigilan ang mga missiles na nagmula sa Iran.
Nakuhanan pa nga ng isang piloto ng British Airways ang aktwal na pagpapakawala ng mga missiles mula sa Iran at talaga namang nakakapanindig ng balahibo ang masaksihan ng ganitong pag-atake at ang isipin na ganong kalapit ang sinasakyan nilang eroplano sa mapangwasak na mga armas na ito.
Nakuha pa nga ng isang piloto ng British Airways ang aktwal na pagpapakawala ng mga missiles mula sa Iran at talaga namang nakakapanindig ng balahibo ang masaksihan ng ganitong pag-atake at ang isipin na ganong kalapit ang sinasakyan nilang eroplano sa mapangwasak na mga armas na ito.
Hindi man lamang daw hinintay ng Iran na maging
Hindi man lamang daw hinintay.